Nag-member ka sa IMG, sa membership fee mo na 6,000 pesos, yes, ganyan lang kamura. Pero ito yung mga lahat ng mga makukuha mo na mga membership benefits. First, you have your IMG portal. So, isa siyang digital access kung saan makikita ang lahat ng mga membership benefits mo. Then, IMG Preferred ID. Dahil ito ay legit company, syempre, may proof dapat na ikaw ay isang accredited at bona fide member ng IMG at magagamit mo din ito sa support sa pag-avail ng mga benefits. Then, you have your Soldivo Mutual Fund Investment. Pagka-member mo pa lang, may 1,000 mutual fund initial investment ka na kaagad. O, diba? Then, mayroon ka ding Manila Bankers Life, 100K personal accident insurance. So, nakaka-insured ka na kaagad. Sa panahon ngayon, guys, hindi na natin alam ang posibleng mangyari sa buhay, no? Kailangan talaga may proteksyon para sa ating pamilya. Then, Kaiser eHealth Card. May unlimited check-up ka na kaagad sa Kaiser Medical Center na malapit sa iyong lugar. Ito pa, may discounts din sa check-up at laboratories ng inyong pamilya. Then Vision Care, voucher, so free eye check-up at dalawang libreng frame sa isang taon. Kung gusto mo magpasalamin sa available din sa mga Kaiser Medical Center. So ito ang Vision Care because we care for your vision, di ba? Dahil meron din tayong Fidelity Life Insurance. So kung gusto mo